Roger, ilang taon na kayong kasal?
Ga fifteen na siguro yun.
Ilan ang anak ninyo lahat?
Apat.
Si Rowie ang panganay.
Opo.
At nahuli ninyo, okay, ikaw ba, Rowie, ay nakatapos?
Grade twelve po.
At ikaw ngayon ay nagtatrabaho saan?
Sa Montalban.
Kailan niyo huling nakausap si Babylin?
Yung pag-eleksyon lang, tinanong na ako kung saan saan ka ngayon, dito pa ako nagsiservice.
Mm.
Eh, sige na na ito, parang hindi ka mauwi na. Sabi ko uuwi man ako.
Mm.
Sabi ng pasahero kong watcher, kasama ko si, si Kuya Roger, hindi ka mag-alala, kasama ko.
Mm. So, ibig sabihin wala ka pang kaalam-alam nun?
Wala.
Nung May eleven.
Wala.
Okay. Paano nyo nahuli?
Yung kapatid ko po na pangatlo, hawak niya po yung ano, ang account ng mama ko, Facebook.
Mm. Social media.
Doon niya nakita na kachat yung mama ko na lalaki.
Tapos, ito naman si Roger, ginawan niya ng account, tama ba?
Opo.
Opo. Yung nag-comment yung babae ng asawa ng lalaki po.
At itong babaeng ito, ang asawa pala nung na kinakasama ni Bebelin.
Ng lalaki ni Bibilin ngayon. Opo.
Okay, paano niyo naman na siguro? Baka mamaya nanggugulo lang yun.
Hindi. May mga anak sila.
Ba?
Lima yung anak nila.
Oh, matagal na silang hiwalay?
Opo.
Tapos,
Pinahayaan na ni Bibilin. Sama-sama pa sa bahay nila si Bibilin at saka si Minyel.
sino si Meniel?
Yung asawa ng lalaki. Ay sabi ni Bibilin sa kay Minyel, three years na kaming hiwalay ng asawa ko.
Mm.
Ay,
Eh, hindi naman totoo na hiwalay kayo ng three years.
hindi.
Hiwalay lang kayo ng ilang buwan
Napa six months, nung pag-alis ng pupunta ng Manila, ay sabi na sa akin, mahanap ng trabaho para matutulungan ako ng...
para magtrabaho.
Opo.
Okay. Babylin, ano ba itong nagaganap sa relasyon ninyo? May iba ka na daw kinakasama. Totoo ba yan?
Hindi po, ma'am.
Eh, sino itong Meniel? Marami silang pinapakita dito ng mga litrato eh, at saka mga chat messages.
Happiest birthday, love.
Hmm.
Wishing you joy and happiness although the year. More birthday to come. God bless you and good health. We love you always.
Oh, tapos may mga litrato pa na meron kang kasama.
Lagi po kami po niya nag-aaway po. Lagi po niya po akong binubugbog niyan. Kaya po laging sinasabing hiwalay. Sabi niya po sa akin, sige, lumayas ka. Lahat po na pagdaanan ko sa kanya, sa loob po kami ng bahay, lagi niya akong sinigaan niya yung bahay, nandun kami sa taas. Tapos yung nasa farm po kami, pinagbintangan din na po kami, magkarelasyon po kami ng amo ko. Kaya patunayan din niya po niya na may relasyon po ang amo ko doon. Binugbog niya po ako ng sobra doon. Muntik na po ako namatay noon. Kumuha pa po siya ng itak tapos tinaga po yung foam na yon.
Ito ba, uh, Babylin, ay naipablatter mo at naireklamo mo ito?
Hindi po, kasi po naawa po ako dyan. Yung, yung amo ko po, sabi niya, ipapapulis. Sabi ko, sir, wag na. Tapos pinilit mo akong gamitin. Pinunit-punit mo yung damit ko.
Ano yun? Pwede ba persahin mo akong gamitin? Wala ba akong karapatan na sa magsabing hindi pwede?
Sinungaling yan.
Pinunit mo yung damit ko, sinungaling?
Hmm.
Patunayan mo yung sinabi mo na may karelasyon kami ng, magkarelasyon kami ng amo ko.
Patunayan. Ik-
Ta- Imbestigaran mo doon yung amo.
Oo. Oo.
Yun.
Opo.
Um,
Patunayan ko nung may relasyon ka muna ng amo mo.
mm.
Baka pinadlakan mo ako ng pinto.
Oo, patunayan mo doon. At baka baliktaran ka pa doon, baka ikaw pa yung magkakaso.
Ayaw, ayaw mo ako papasukin sa loob ng bahay nyo.
Panirang puri yung ginagawa mo, panirang puri.
Opo. Sa bahay ng amo mo, pinadlakan ako sa labas.
Hiwalay ba kayo?
Apo.
Hindi.
Lagi po kami nagsasabing maghiwalay, hiwalay.
Yung
Pinalayas na po ako noon.
Ma'am Bibilin, meron kayong kausap dito. Um, gising ka pa, nag-message asawa mo, ano ka ba, bakit, kausapin mo ko ng maayos, ano ka ba, ano ba ang kasalanan ko sa'yo, kanakausap kita ng maayos. Tapos ganito lang, papaiyakin mo lang pala ako. Please, ano ba talaga? Alam mo na minahal na kita kahit hindi pa tayo nagkita. Ano ba? Sino po yung kachat niyo po dito, ma'am, na si Romel?
Kaibigan ko pa lang po yan, hindi po kami nagsasama yan.
in, sinungaling yung kaibigan. Yung mga litrato mo doon, dito, kaibigan mo tong pinuntahan ka ng bahay nyo ni Romel.
Ako sa bagay, yan, no? May ki-
Kaibigan nga, namasyal lang ako doon.
Pero yung tawagan niyo, ma'am, love.
Doon ba ako nakatira?
No, love yun, love yun yung tawagan nila.
Doon ba ako nakatira?
Sinungaling ka pa.
Tawagan lang po.
Ma'am, gusto lang po sana namin maliwanagan. Meron po bang, ah, may V A U C case po na ah, kinasasangkutan ni Ma'am Babylin Flores? Tama po ba? Diyan sa inyo? Ang nag-file po ng kaso ay yung wife po yata ng alleged na kinakasama ni Ma'am Babylin?
Ah, opo, ma'am, matagal na po. Parang last year pa po yun, ma'am.
Okay, last year. Na-resolve po ba yon?
Ah, meron po silang kasunduan, ma'am.
Ah, ang i-
Yung si Romel po at saka yung dating kalibin po niya po.
At ano po ang kinalaman dito ni Ma'am Babylin?
Si Ma'am Babylin po, eh, ngayon ko lang po yan siya. First time ko lang po yan siya, ma'am, na ano doon, yung nung, noong nagpunta po yun si Mister Flores po.
So napuntahan po ba ninyo, Ma'am Delia, yung bahay na ng sinasabing si Romel?
Opo, ma'am.
Oo, and uh, actual living together ba si Romel at saka si Ma'am Babylin?
Ah, yun ang hindi ko po man ma- masabi, ma'am. Basta't siya po ay naaktuhan namin doon sa loob ng bahay. Nasa kama po siya noon, ma'am.
Ano daw ang ginagawa ni Babylin doon? Doon siya nakatira?
Eh, sabi po niya, ma'am, eh, pumasyal lang daw po siya doon, sabi niya.
Okay.
Pumunta lang po daw siya doon. Kab- Tinanong ko po siya kung kailan siya pumunta doon. Sabi niya, kagabi lang, sabi niya po.
So, ibig sabihin doon natulog. Ngayon, Roger, anong gusto mong mangyari?
Gusto ko ipakulong ko silang dalawa.
Ikaw ba, Babylin, ay nagbibigay ng sustento sa mga anak mong naiwan doon sa Aklan?
Opo, yung dalawa po.
Okay. Magkano naman ang napapadala mo, Babylin?
Kung minsan kay Rhea, seven thousand po. Tapos hatiin nilang dalawang magkapatid.
Gusto mo bang pauwiin ng mama mo?
Hindi na po.
Gusto mo bang mabuo pa ang pamilya niyo kung kaya pa? Pero wala namang pilitan ito.
Mm.
Masakit lang po kasi minumura yung kong kapatid. Pati yung tita ko, dalawa dito. Yung minaydi niya, tapos nilagay ng condolence kahit buhay pa. Tapos may emoji po nakatawa. Sino ba di mo masasaktan yan?
Mm.
Sila Ruby dyan nag-una. Sinabi nilang malandi ako. Sila unang nag-post.
Social media yan, ma.
Ay, ikaw, gusto mo pa ba siya? Tatanggapin mo pa ba?
Tatanggapin kung gusto na, pero umuwi, umuwi na imo ng Aklan, di na dito.
Ma'am Bibilin,
Mm-mm.
Po.
um, ganito po, paghaharapin po namin kayo ng mga anak po ninyo sa barangay po, no?
Opo.
Um, diyan po sa may Bacoor. Um, sigu- ma'am, sa amin po dito sa show, ma'am, ang problema kasi, ma'am, kasal po kayo.
Po.
Ang paalala po namin sa inyo, Ma'am Babylin, kayo, kasal kayo. Sa mata ng Diyos, sa mata ng batas, kasal kayo at meron kayong dapat ng mga obligasyon at responsibilidad sa pamilya ninyo. Kung matibay po, ito, depende sa assessment, ang mga hinain dito at binigay ng mga katibayan ni Sir Roger, makakasuhan po talaga kayo.
Ma'am, ayaw ko na po talaga sa kanya, ma'am. Gusto ko po magpirmahan na lang po ng hiwalay po.
Ma'am, yung sa hiwalayan po, hindi po yan sa barangay, ma'am, ha?
Mm-mm.
Kailangan niyo ma'am mag-file ng annulment kasi hanggat kasal po kayo, ma'am, hindi rin po kayo, ma'am, makakapag-boyfriend. Hindi kayo, nakatali kayo, ma'am. So, hindi po yan nadadaan sa barangay po.
Mm-mm.
Di bali na po hindi makapag-boyfriend, basta ayaw ko po sa kanya. At ano naman po, ma'am, yung pagsakit niya sa akin at saka yung pagparatang niya doon na may karelasyon din ako doon sa ano.
Opo, ma'am, yung dun po sa pananakit, ma'am, ebidensya po.
Yun din, ebidensya po ang kailangan natin doon.
Opo.
Ang magiging katibayan po ninyo doon kung ano man ang
Andiyan po yung anak ko po.
Opo.
magiging statement ni Rhea o nung anak ninyo na sinasabi ninyong naka-witness at alam ang mga nangyari. Bibigyan rin po kayo ng pagkakataon na mabigyan po ito ng ah, pagpapatunay. Okay?
Katunayan din niya po yung sabi niya may relasyon po kami ng amo ko.
Opo, ma'am, given naman po yun, ma'am. May mga pictures pa nga po yung ilan dito.
Yung, yung patibayan ko, yung hinahawakan kong ebidensya, yung pat- patunayan ko.
Dapat patunayan mo rin yung sinabi mo dahil diyan tayo nang galing. Diyan yung inumpisahan, yung sa, sa farm na yan.
Sige po, ma'am.
Okay.
Opo, ayusin po natin, ma'am. Ma'am Bibilin, thank you very much po, ha.
Opo.
Opo. And um, Sir Rowie, ganun po ang gagawin po natin. Kakausapin po namin kayo, sir, and i-assess po namin yung, ah, yung sa evidence po ninyo, gayon din po yung sa inyo para makausap po yung mami po ninyo.
Mm-mm.
Okay? Ah, kung ah, nandito po ba yung isa niyong anak, yung Rhea?
Wala.
Wala.
Aklan po?
Nandoon si Rhea, si Janjan at si Raisa.
Aklan po, Aklan po.
Sige po, kausapin po namin kayo, sir, para magkausap-usap kayo para dun sa bata. Kung hindi naman po para sa bata, hindi po namin kayo pipilitin na magsama, sir. Pero sana po, mag-usap po kayo bilang nanay at tatay, sir.
Okay po.
May kon
Ngayon po, kung wala pong ah, nangyari, sir, sampa po tayo ng kaso.
Kakasuhan.
Ang gaganda naman, sir, na ebidensya po ninyo. Sasamahan po namin kayo, sir, sa kung nasaan man po si Ma'am Bibilin, paghaharapin po namin kayo. Ngayon, sir, pag wala pong nangyari, ah, mag-usap po muna kayo bilang nanay at tatay sa mga anak po ninyo. And pag walang nangyari, sir, saka po tayo magpa-file po ng kaso.
Yun.
Lalo na naabutan naman po nasa iisang bahay yung misis niyo po, tsaka yung lalaki.
Eh, gusto ko kung ayaw na mag magbalikan magbalik sa amin yung mga anak niya, kakasuhan namin 'yan.
Nga po, may mga pictures naman po tayo
Oo.
Opo,
May mga
dito eh,
oo.
litrato kayo at saka may statement po na pwedeng ibigay
na
Oo.
si Ma'am Delia Cabrido.